Okay mga kababayan, magandang gabi po. Kung gabi po ninyong matatanggap itong vlog ko or good morning kung morning nyo na itong mapapanood. Iiksian ko lang po kasi kapag masyadong mahaba, more than 30 minutes, ang tagal po mag-loading. Ang tagal ma-upload, ang tagal ma-process, hanggang sa inaabutan ng brownout. So, maigsi lang. Gusto ko lang kasing mag-react tungkol dito sa inasal na naman. Pag-usapan natin itong dalawang leader natin dito sa Senado. Una, itong si Senate President Chiz Escudero. Ano ang tungkol sa kanya? Ito nga po, di ba? Nagkaroon nga ng kaguluhan dyan dati nung pinatalsik nila si Migz Zubiri dahil hindi raw marunong maging Senate President, hindi kayang hawakan, kontrolin, or disiplinahin yung mga members ng Senado. So akala natin yung pumalit, eh, mas okay. Hindi rin pala eh. Ganon din. Puro lang, alam niyo ito si Chiz Escudero, naaartihan ako, kababayan natin ito ha, Bicolano to, pero nauuehan ako sa kanyang manner ng pagsasalita. Parang, ito ba talaga ang normal niyang style ng pagsasalita na parang laging nag-i-speech, parang makata, kakaiba. Pero hindi ko lang sure kung ganito ba talaga siya normal na ito ba talaga ang normal niyang pagsasalita. So, ibig sabihin, even kay Heart Evangelista, eh, ganito siya mag-style magsalita. Na, kaya, sweetheart, pahingi na nga ng kape dyan, eh, bakit ganun siya magsalita? Para, nakakatawa. Nakakatawa lang. Pero napaka, kumbaga eh, Distinguishing factor na sa kanya yun eh. Siya lang ang mayroong ganyang style ng pagsasalita eh. Anyway, kung yan ang ganyang naturalesa eh, wala tayong magagawa. Nakakatawa lang minsan pag naririnig ko magsasalita eh. Ngayon, kahit ganyan man siya ganyan siya kaarte magsalita, di ba man lang sana kung maganda ang ginagawa. Alam niyo, Chiz Escudero, hindi kita maintindihan. Para kang ano eh, anong klase kang senador? Ikaw ba ay senador ng bayan or Senador Nino? Akala ko matalino ito si Chiz Escudero eh. Abogado to eh. Tsaka kung magsalita parang ang galing-galing. <clears throat> Pero bakit ganito ang nangyari? Na isa ka rin pala na Migz Zubiri 2.0? Isa ka rin na hindi mo kayang kontrolin yung mga kasamahan mo dyan. Bakit? Di ba dapat, in the first place, dapat hindi mo na pinayagan na magkaroon kayo dyan ng Senate hearing tungkol sa war on drugs ni Duterte na ang may pakana, ang may promotor, yun mismong dalawang kasamahan mo dyan na under investigation din. Sila mismo ang iniimbestigahan dahil sila mismo ang kasangkot. Hindi lang basta kasangkot. Ano pa eh? Kumbaga starring role eh. Nasa top bill eh. Siyempre pinakabida kasi dyan yung amo nila si Duterte. Pero sila, kumbaga eh, <coughs> kumbaga sa billing sa pelikula eh, <coughs> starring role yan sila dyan eh. Ngayon, bakit hindi ni Chiz napigilan na magkaroon ng ganyang klaseng investigasyon? Eh, meron na nga dyan sa Quadcom sa Congress, meron na eh. Bakit hindi mo paatinin yung mga nasasangkot mong kasamahan dyan na dalawa doon sa Quadcom? Para bang masyadong inaalagaan, pinapamper. Dapat ikaw mismo na leader nila dyan sa Senado, ikaw mismo ang magsabi kila Bato na attend kayo doon, panindigan ninyo.
Kasi kapag hindi mo ginawa na pwersahin na mag-attend, mag-undergo ng investigasyon sa kabilang kampo, yung kasamahan mo, ang labas kasi parang tinutolerate mo eh. Parang pinoproteksyonan mo eh. Ano ba yung tolerate sa Tagalog, mga kababayan? Nawawala ako minsan eh. Mali na pagprotekta. Ano nga ba yun? Yung tolerate? <laughs> Pilipino ka, Tagalog, pero hindi mo alam ang alam mo sa English eh. Kinakanlong. Tapos ngayon, <clears throat> pinayagan mo pa na mag-imbestiga ng isang kaso, isang issue na sila mismo ang involved. Wala kang nagawa. Natuloy. Natuloy ang hearing. The most na nagawa mo, eh pagsabihan mo lang na mag-inhibit kayo, huwag na kayong sumali. Pero, sinunod ka ba? Hindi ka sinunod, Chiz Escudero. <coughs> Eh, wala ka palang kwentang leader eh. Hindi ka pinapakinggan ng mga kasamahan mo, ng under mo. Sabihin pa na pare-pareho kayong senador, pero hindi, mas mataas ka eh. <coughs> Pangatlo ka nga sa line-up from the president. <coughs> Tapos yung mga kasama, yung mga under mo dyan, hindi mo kayang kontrolin. Siyempre, nandoon ka niyan sa loob ng opisina mo, nanonood ka, nagmo-monitor ka. Sinabihan mo lang na mag-inhibit kayo pero hindi ka sinunod. The most that they can do, kung gusto nilang nandoon sila, o di umupo lang sila doon, mag-antay sila, na tanungin sila, nung talagang mga nag-iimbestiga na kasamahan nila, kagaya ni Risa Hontiveros. Hindi eh, sila pa ang naunang nagtatatanong. Sila pa naunang nagtatanong. At pagkatapos umabot na nga dito sa punto na <clears throat> nang babastos na sila. Nang babastos na ng resource person. Di ba? Binastos niya si Binastos niya si Espenido, tsaka yung pare. O, ang sumunod pa. Ang sumunod pa. Nung si Duterte na ang nag-monologue doon, na nakontrol yung buong Senate hearing. Parang siya na yung, tinalo pa talaga yung ano eh. Tinalo yung chairman. Tapos nagmumumura na. Hindi man lang si Chiz, hindi ka man lang Chiz Escudero lumabas dyan sa lungga mo. Siyempre nandiyan dyan ka, nanonood ka. Imposibleng wala ka dyan. Pero wala kang ginawa. Nakita mo na, napapanood mo dyan sa loob ng opisina mo. Nakamonitor ka. Nagmumumura na. Dapat sana the first and second time na nagmura si Duterte na walang sumasaway doon sa mga kasamahan mong pareho mong gunggong. Parang si Mr. Chair Koko Pimentel na polpol. Dapat lumabas ka doon. Dahil walang ginagawa yung Mr. Chair na pulpol, ikaw na mismo sana ang nagpunta doon na put the scene in order. 'Di ba? Nilalagay sa order kagaya ng ginagawa diyan sa Quadcom. Sa Quadcom, very educated ang pamamaraan ng pag-iimbestiga doon. High class. Kayo, para kayong ano dyan eh. Para kayong, buti pa nga sa barangay, medyo magalang pa eh. Maayos, mas maayos pa dyan sa barangay kaysa dyan sa Senado ngayon. Itong Senado ngayon. So, hinayaan lang ni Chiz Escudero na magmura, magsasasalita na siya na mismo yung para siyang ano eh, nandoon sa SMNI, para siyang nagpo-programa. Duterte Show, ginawang Duterte Show yung Senate hearing. Pero walang ginawa si Chiz Escudero para ilagay sa order, ilagay sa tama.
Hinayaan lang niya yung pulpol na Mr. Chair. Pagkatapos na nangyari na ang lahat, magpapa-interview, magpapa-press con, tapos doon magsasasalita na yung pagmumura, hindi yun okay ha. Hindi pala okay. Bakit kanina doon sa hearing hindi mo in-stop? Gunggong ka. Sira ulo mo. Ito mga to, pare-parehas lang kayo nila Bato, nila Duterte, ni Sara. Pare-pareho kayo ng hilig. Pare-pareho kayo ng tapang. Matapang lang diyan sa pagpapa-interview sa media. Matapang-tapangan diyan sa press con. Ba't ganon? Hindi pala okay yung pagmumura, yung inastang pambabastos ni Duterte. Bakit ngayon ka lang nagsasalita pagkatapos na ng lahat? When damage has been done. Nung kung kailan tapos na yung boxing, saka ka palang susuntok. <clears throat> Nasira tuloy yung imahe ng Senado na dati na ngang sira. Under your presidency, under your leadership, Chiz Escudero, mas lalong nasira, mas lalong pumangit yung imahe ng Senado kaysa nung panahon ni Zubiri. Mas pa eh. Wala. Pare-pareho na lang kayo. Wala ka rin kwenta. Tapos diyan ka nagtatapang-tapangan na itong mga sinabi ni Duterte, ganyan, ganyan, ganyan. Mali yung ginawa. Mali pala eh. Bakit dito ka ngayon nagsasalita dyan sa press con? Alam mo ito si Chiz Escudero, parang puro lang dada eh. Puro lang tabil na yung pagkamakata niya. Nagdi-display lang ng kanyang pagkamakata na akala mo naman maganda pakinggan. Masyadong OA, maarte. Magsasalita. Nagsasalita dyan sa press con. Para kayo si Sara eh. Pare-pareho kayo eh. Palibhasa. Palibhasa mga maka-Duterte kayo eh. Lahat kayo dyan maka-Duterte, apuera kay si Risa. O ito namang si Koko Pimentel. Yun na nga, pulpul nga. Masyadong binigyan ng <clears throat> mileage itong si Duterte. Ang tanga-tanga.
Yung bastos magsalita na puro pagmumura at walang kakwenta-kwenta yung pinagsasasabi, yun ang hinayaan ang hinayaan na gumamit ng manapakahabang oras para bastusin yung Senado. Tapos si Risa Hontiveros na matino ang mga sinasabi, nililimitahan ng oras. Ang dami pang sabi ni Risa Hontiveros, ang dami pa daw niyang gustong itanong. May inihanda siyang 12 tanong. Pero hindi na niya naitanong dahil nililimitahan. Bakit mo nililimitahan, Koko Pimentel? Dapat hinayaan mo si Risa na magtanong ng magtanong. Dahil hindi ba, ang sadya ninyo dyan sa Senate hearing na yan ay para mag-extract ng information para palabasin ang katotohanan tapos lilimitahan mo? Bakit yung iba ang haba-haba ng time na ibinigay mo? Pati yung pagbibiro ni chismosong itong si walang kakwenta-kwenta rin na Jinggoy Estrada, hinayaan mo lang. Itong si Jinggoy, napakabastos nito eh. Napaka-intrigero, mahilig sa mga very personal na chismis. Intrigahin si <clears throat> Duterte at saka si De Lima. Magkalkal ng napaka-private na issue tungkol kay De Lima at doon sa driver niya, si Dayan. Ganyan din kasi ang ginawa niya noon kay Alice Guo, di ba? Yung ipinagpipilitan niyang kalkalin yung mga napaka-personal na puro kachismisan, mga personal, although kailangan, although may saysay naman yun doon sa investigasyon, pero mahilig talaga siya doon sa ganun eh. Doon siya pokus na pokus eh. Doon sa napaka-personal na mga ano na nagmumukha siyang chismoso. Palibasa. Palibasa, siya mismo ang buhay niya, kachismis-chismis. So mga kababayan, ganyan po ang mukha ng imahe ng Senado natin. Nakakadiri, kasumpa-sumpa. Dapat sana wala ng Senado eh. Pero paano kaya natin, di ba? Marami na ngang mga netizens, mga mamamayan ang Mababasa nyo dyan sa mga comment section. Yung mga matatalinong netizens na nakaka-realize na ng mga nakikitang mga mali. Yung netizens mismo, yung mamamayan mismo, hinihiling na na buwagin na ang Senado. Dahil gastos lang eh. Yung pera ng taong bayan, <clears throat> mga kababayan, sa laki ng mga isinasahod at pork barrel na ibinibigay dyan sa 24 senators na yan taon-taon, na wala naman tayong napapala, kundi, kumbaga, pineperahan lang yung taong bayan. Di ba? Pineperahan eh. Tapos ang mga nandyan, mga basura. Wala namang magaling dyan eh. Well, si Risa Hontiveros lang. Kahit na hindi ko ang binoto. Pero siyempre, nagugustuhan ko na siya ngayon. Dahil siya lang ang matino dyan eh. Siya lang ang matino at seryosong nagtatrabaho. Yung iba dyan, the rest, ay nako. Lahat, basura. Basura lahat. Sige nga, sino ba dyan ang maituturo ninyo na matino? Maliban lang kay Risa Hontiveros. Kahit si Imee Marcos, basura. Si Loren Legarda, now you see me, now you don't. Ano bang pinaggagagawa ng babaeng yan? Puro lang pakyut eh. Puro lang paganda ang ginagawa. Wala. Alam niyo mga kababayan ng Senado, mas ang laki-laking pera ang ibinubuhos diyan taon-taon. Ilang bilyon ang ibinubuhos diyan sa mga senador. Tapos wala naman tayong napapala, oh. Mas maigi pa sila, siguro, yung isang chamber na lang. Wala nang Senado. Ay, mga Senado na yan, kung ganyan lang naman. Alam mo, sa itsura ng mga senador natin ngayon, sila pa ang magpapahamak sa bayan natin eh. Sila pa magpapahamak sa atin. Bakit? Oh, <clears throat> ito na lang sa issue ni Sara Duterte. Kung dyan sa Congress, sa House of Representatives, papasa dyan na ma-impeach si Sara. Pero pagdating sa Senado, ililigtas nila si Sara. So ano ang kasunod nun?
Kapag hindi na-impeach si Sara at naging pangulo yan, at naging impyerno ang buhay natin, yun ang ibig ko sabihin na yan ang magpapahamak sa atin. Hindi mismo si Sara. Ang unang magpapahamak, yung mga nandiyan sa Senado dahil sila ang humaharang para mawala yung talagang berdugo na magpapahirap, maglalagay sa bansa natin sa impyerno. Yang Senado ang maglalagay sa atin sa impyerno dahil sila mismo ang mag-i-install kay Sara dyan sa Malacanang. Yang existing members ngayon ng Senado na puro pulpul maliban sa isa. Dati dalawa sana yan silang napipili ko eh. Yung dalawang oposisyon, si Koko Pimentel at saka si Risa Hontiveros. Pero ngayon, isa na lang eh. Isa na lang. Biruin mo, ilang bilyones ang binibitawan natin, ang ibinubuhos na pera dyan sa Senado, na ang matino lang naman pala, may nakukuha tayong benepisyo. Isang tao lang pala, si Risa lang. Si Risa na lang ang itira dyan. Oh, sabi naman ninyo, masyado ang nagmamagaling. Ay nako, nag-iingay na yung aso. Tapusin ko na nga mga kababayan, nag-iingay ang aso eh. Yun lang po ang gusto ko sabihin, nakakainis po itong Senado natin at lalong-lalo na itong mga matataas ang posisyon dyan sa Senado. Una na si Senate President, walang kwenta. Yung ito pa naman ay napaka-importanteng committee dyan, yung Blue Ribbon Committee na yan, na ang chairman ay wala ring kwenta, si Koko Pimentel. And isa pang mataas ang posisyon na muntik nang maging Senate President, Senior Deputy, ay, ano ba yun? Ano ba yung posisyon ni Jinggoy? Pro tempore. Di ba? Senate pro tempore. Mataas na posisyon, pero walang kakwenta-kwentang tao, walang kakwenta-kwentang senador. Yan.
Itong mga klaseng politiko na ito ang maglalagay sa atin sa impyerno. Okay? Kaya tayo mga kababayan, siguro ko kailangan kumilos ng taong bayan na, kayo tatanungin ko mga kababayan, ano bang magagawa natin para ma-dissolve, tanggalin, mawala ang Senado? Sige nga, sa inyo ko, kung may naisip kayo, kasi ako may naisip ako eh. Kaya lang, ewan lang kung sasali ang marami. Di ba? People power. Di ba? Yun lang. Kung ang people power nakakapagpatalsik ng presidente, bakit hindi makapagpatalsik ng senador? Di ba? Come to think of it. So hanggang dito na lamang muna mga kababayan. Kaya mahaba na naman ito, baka ang tagal-tagal naman ma-upload ito. Basta, tandaan po natin, sa ating mga kamay po nakasalalay mga kababayan, ang pagtatanggol sa ating bayan na nag-iisa nating tahanan. Okay? Maraming salamat po sa panonood at see you next time. Peace.